Alright, makasta nga uman ikaw mga aming mga idol. Okay kami naman na, ah, formation for the maginnag mana to kabulong. Ang taway kami mana dyan na katabayungan mga idol. Oh, hani mana pakwami. Pagkabitami tutubo na nawasa magante tari atong mga idol. Oh. Magante tari idugtong mi ta dyan na pumping.
Mga idol, gadi lang kami dito.
Dito na si Waldo. Oh.
<laughs> Ayan na sila, Inggo at Kuse.
Ayan, parating na si Inggo at Ken Kuse. Oh, ayan na si Inggo. Oh, ayan na si Mag-ama, si Inggo at saka si Kuse. Oh. Natago si Kuse po sa likod. Oh, ayan, magandang araw sa atin lahat mga idol. Uh, umpisa na naman ng Lunes ngayon ng trabaho. Mga isang linggong trabaho na naman to. Magandang araw at mag-ingat tayo palagi mga idol. Ano man natin ginagawa. Oh. Kami ay umpisa na naman kami magtokoko. So ayan mga idol, ah, umpisa na naman ng trabaho. Ayan na si Anjun. Oh. <laughs> Siya na ang first row. Ayan si Jackson, si Kuse, si Uncle Rody, si Adong, oh, si Kwan, Sansis. Ayan, oh, umpisa na naman ang trabaho. Isang linggong trabaho na naman mga idol. Ayun naman yung kasama namin, oh. Doon naman sila nakapwesto. Kami naman ay titirahin na namin banda dito. Oh. Yo, imakanto Mami. Oh, ano yung Jackson? Kumanto at dulo. Nyor, hore at dulo.
Bali, ang ginagawa pala namin dyan mga idol ay palitan ng ano, pag-chipping dahil doble-doble pala yung buhos dyan mga idol. Bali, dalawang layer pala yung ano, yung kalsada dyan. Kaya salitan kami sa pag-chipping para hindi naman gaano mahirapan. Pagkatapos naman ni Junior ay si Sherwin naman ang pumalit sa kanya mga idol. Doon naman banda si Pico at saka si Jomar, bali dalawang chipping na pala ang gamit nila mga idol. Eh, tignan nyo. Dalawa nga sila pero halos ay hindi matibag yung simento, napakatigas ng tubig mga idol. Doon banda naman ay hinuhukayan na rin mga idol dahil natanggal na yung mga solid na simento.
Dahil tanghali na mga idol, eh, kami naman ay kumain ng pananghalian dyan mga idol.
So ayan mga idol, ah, kain muna tayo ng pananghalian. Ayan, kain muna tayo mga idol.
Bali dito pala kami sa may lilim ng mahogany kumain mga idol.
Aro, mo ni Jofer.
Buti maraming mahogany dito, hindi gaano mainit pagka lumilim ka.
Gutom na.
Pagkatapos nga pala namin kumain mga idol, nagpahinga naman kami ng saglit dito sa may mahogany. At pagkatapos ng pagpahinga ulit ng isang oras mga idol, ay balik trabaho na naman sa idol.
So ayan mga idol, ah, magkakabit na kami ng tubo ng nawasa. Idugtong na namin dito sa ano, sa ginawa namin ng ano, Sabado pala mga idol. Ayan, ito na yung mga tubo na ikakabit din namin hanggang doon na yan, nakalatag mga idol. eighteen na tubo muna yung ikakabit namin ngayong araw na to mga idol, dahil may ano, huhukayin pa banda doon at titibagin pa mga idol. Ayan. Nililinis muna nila yung ano, yung pinakadulo niya para diretso ipasok na lang mga idol. Ayan na. Buhatin na mga idol. Ko naman yun taga ano, maso. Mamasuin natin. Ayan mga idol.
Oto nyari suatu kayu lima na.
So ito na mga idol yung ano, naisalpak namin na tubo ng nawasa. Ayan. Ayan, nasa ano na, nasa hinukayan na namin oh. Andiyan na sa baba. Mamaya itabunan na namin mga idol. Ah, nagpahinga lang sila ng saglit dahil napakainit mga idol. Ayan, hanggang doon na yung kinakabitan. Tapos doon banda pala mga idol, eh, liliko yung ano, yung tubo. Dahil may drainage, kailangan eh, dumaan siya sa gilid mga idol. Titibagin pa yung drainage na yun bago ano, maituloy itong pagtutubo ng nawasa. Pero natibag na mga idol. Anuin na lang yung ano, yung mga sagabal, yung mga kwan, yung mga bakal, kailangan eh, grinderin para may madaanan tong tubo. So yan lang mga idol. Mamaya ay tabunan na namin, pahinga lang ng konti dahil napakainit masyado. Ayan na mga idol, ah, pinuputol muna yung bakal dyan sa drainage para makalusot naman tong ano, tubo. Tanggalin muna yung mga bakal, babalik din mga idol, i-welding na lang nila, idugtong pagka ano, pagkatapos namin ilagay yung tubo. Ayan na, ipasok na namin dito sa may drainage mga idol. Tirahin na namin.
Yan naman, tinitibag naman ni Jomar yung gilid niya kasi hindi makapasok yung tubo ng nawasa, may sagabal na konting simento mga idol.
Ayan na, tinatabunan na mga idol. Tapos na naman.
Ayan na. Ayan na Singgo. Ayan na. Okay na mga idol. Ano tala paparoto nga tat mapia pa na makasam. Oh, ayan na. Ay, pasok na sa baba mga idol. Ah, tatabunan na namin. Ayan na. Umpisa na nito eh.
Ay, ano, wala.
<laughs> So ayan mga idol. Mahaba na yung natapos. Hanggang doon lagpas na sa may motor na yun mga idol. Ayan, patuloy pa rin sa trabaho mga idol. Ganyan lang ang buhay. Trabaho, trabaho. Yun, nagpahinga naman sila doon sa may water refilling oh. Dahil mainit.
Dito naman, binibilisan na naman na namin mga idol dahil daanan nila ito. Kasi pagka medyo tumagal eh, maraming dumadaan dyan eh, kawawa naman sila pagka hindi sila makadaan agad mga idol. Kailangan eh, agad matapos at malagyan kagad ng tubo para matabunan na agad yung daanan nila mga idol. Kaya marami kami, ayan oh, kinuha na kagad yung tubo para idugtong na ulit mga idol.
So ayan na mga idol, ah, napakadilim na naman ng langit. Ah, kamamaya ay bubuhos na naman yung ulan. Hindi pa kami tapos mga idol, pero wala na, makulimlim na naman yung kalangitan. O ayan oh. Medyo malakas na naman yung hangin. Ayan oh, napakadilim dyan oh, banda dyan sa may sentro. Dito pala kami ngayon sa may Katabayungan mga idol oh. Malapit na kami sa may ferry. Ayan. Oh, malakas na ng hangin. Madilim na ang kalangitan. Tapusin lang namin to mga idol at kami ay uuwi na. Ayan, may kakabit pa kami, may hinukay pa sila dun, no.